Wala na. Ayan. Pasko na sa inyo. Merry Christmas. Ako wala pa, hindi pa tapos. Natambakan. Daming labahin. Tiklopin ko kasi day off ko bukas. Hindi mo lang. Tapos ano, marami pang nakasampay. Sigurado pagka ano nito, wala na. Merry Christmas sa lahat. Hinaan ko lang yung boses ko kasi marinig ng bata. Tiklop, maraming tiklopin. Isang bundok. Dati-rati pagka ano, pagka ganitong mga panahon, ano, halos maiyak-iyak ka kasi iniisip mo malayo ka sa pamilya mo. Pero nga, habang tumatagal, wala, sanay ka na. Ganun talaga. Kung hindi mo kaya ang ganitong buhay, wala, walang mangyayari. Kahit paano nakakaano sa pamilya. Nakatulong sa pamilya. Ito lang yung paraan eh, walang iba. Ilang minutes na ba yun? <laughs> Pati dami ko pang tiklopin, ah. <laughs> Ganito yung Pasko. Wow, Merry Christmas.
Hindi pa tapos sa trabaho. <laughs> Sige lang, bukas gagala. Mag-hiking kami bukas ng mga friends ko. Kaya kailangan kong tapusin tong trabaho ko. <laughs> Sino kaya <laughs> nanonood? Pahingi naman ng ano dyan. Tawag niyan. Yung mga handa ng mga tao sa Pilipinas. Mga lechon. <laughs> Salad, pahingi naman. Dito wala. Hindi uso. Hindi uso dito ang pabonggahan ng gastos. Sa Pilipinas lang. Ang dami ng ano. Yan, mga tiklopin ko, isang bundok pa yan. Chwing! <laughs> Baka mamaya mapanood ako ng ano, tatawanan. <laughs> Nasiraan ng ulo yung katulong ko. <laughs> Nabaliw. Daming labahin kasi ano, winter ngayon. Kung puro makakapal. Eh, pag ano, palit lahat. May jacket. Nandiyan na yata yung amo ko. Baka dumating na. Pag dumating na, i-off ko na talaga yun. Hindi pa ako narinig ng bata. Hindi pa nanggugulo. Hindi pa pumasok. <laughs> Eh, dami pa, mga isang kalahating oras. Isang oras pa siguro ito matapos. Yun. Anong oras na? Alas. Ay, hindi ko pala nakikita yung oras dyan.
<laughs> Hmm? Ano kaya yung sinasabi? <laughs> Hindi ko maintindihan. Chinese. <laughs> Ay, hello. Sino ba yan? Sorry, I can't understand. <laughs> I cannot understand Chinese. Oh, dami. <laughs> Papagalitan ako ng amo. Hello. Merry Christmas. <laughs> Sino kaya? Naku, baka <laughs> kilala ako niyan. Mabuti nga hindi ito pinapaplantsa eh. Diyos ko, sa ibang ano to. Sabi ng mga ibang kasama ko, planchado daw. Pinaplantsa daw lahat ng damit ng ano nila, employer. Pero dito hindi naman. Tiklop-tiklop lang. <laughs> Sino kaya yun? What time is it? No, I don't know. I don't know. I need to fold everything because tomorrow I need to go out with my friends. Alright, go. Hindi pa nakaalala yung bata. Sumilip. <laughs> Ting, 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 ting.
Baka mamaya makita ko ng amo ko din. Ginagawa ng content yung ano. Merry, Merry Christmas. Kakapal ng damit. Na anong oras kaya ako matapos ito? Already 10 minutes. 10 minutes. Ay. Ang dami. This one. Pag hapon ko to tinitiklop na ako, inaantok talaga ako. Nakakaantok. Pero pag ganitong oras, alert kasi paspasan para mabilis makatulog. Anong oras na? Yes, sila. Malamig, malamig. Nakailang ano damit na ako, tatlo. Pero nagiginaw pa rin ako. Earth. Uy, sobrang dami pala. Ganito karami. Isang araw lang ito eh. Tataka talaga ako ba't ang dami na to. Alright. Wala. Sino kaya yan?
Basa yata. Ay, oh, it's still wet. I will hang it again. I will hang it again. Marami pa rin. Hmm? Basa. Basa, basa. Ay, ay, dami. Oops. Hindi pwede ipakita yung mga, ano, yung mga underwear. Pagalitan ako pag mamaya makita nila, malaman nila. Hindi pwede. Di bale malaman nila kung mukha ko lang yung ano, mukha ko lang. Mukha ko lang. Where is it? Okay. Ilang minutes na ako nagtiklop? 16 minutes.
Mas mabilis pala ako matapos pag nag-live ako. <laughs> Pag wala akong ano, tagal, inaantok ako. Pagka ano ganito. Oops, oops. Marami pa. Ito lang yung ano, minsan piniplansya ko kasi uniform. Hindi naman lagi-lagi. Pinakita na. Galitan ako nito. Tago natin yung mga underwear. What is this? Is it mine? Okay. Wala na. Maliliit na lang. Hindi pwedeng ipakita. Baka maano ako. Mapalayas. Pauwiin sa Pilipinas. <laughs> 20 minutes lang din naman pala. Oops. Mas ibalik, ilagay ko pa to sa mga lagayan nila. Para wala, maayos talaga, malinis. Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, 18 minutes. 18 minutes, okay. Oops. Tapusin ko lang itong maliliit. Tapos, i-end ko na. Ay, malalaki pala. Kasi hindi pwede pakita ko mga ito.
La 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 la. Okay. Bye-bye na. Bye-bye na. Tapos na yung malalaki, yung maliliit, bawal ipakita. Okay, bye-bye. Salamat sa mga ano, nanonood. Oops, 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 oops. I-end ko na. 20 minutes din pala. Magtiklops. Tiklops, tiklops.